Kung gusto mong magkaroon ng sariling negosyo, maaaring iscan ang Q R code na ito. Kung nagustuhan mo ang aking video, maaaring i-like, ibahagi at mag-subscribe sa channel na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Isipin ang isang system na napakatalino na kaya nitong mahulaan ang mga pangangailangan ng mga mamimili bago pa man ito lumitaw sa isang system na maaaring mag-optimize ng iyong mga operasyon, mapalakas at magiging produktibo, na humimok sa mga hindi pa nagagawang paglago. Hindi ito malayong hinaharap sa mga kapangyarihan ng Artificial Intelligence na magagamit natin ngayon. Ngunit alam ko kung ano ang maaaring isipin, mukhang komplikado, mahal at medyo nakakatakot ang A I. Tinitiyak ko sa inyo, ang A I ay hindi lamang para sa mga malalaking teknolohiya. Eksperto ito ng isang tools na kapag ginagamit ng tama ay maaaring baguhin ang anumang negosyo sa isang walang hanggang hanap buhay, tagumpay at patuloy sa pag-unlad sa merkado. Kung gusto mong magkaroon ng sariling negosyo, maaaring iscan ang Q R code na ito. Kung nagustuhan mo ang aking video, maaaring i-like, ibahagi at mag-subscribe sa channel na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat.